Bali, nilalagyan ko ng dextrose powder. Pampalakas din sa kanya. No, gutom ak. Gutom. Yan. So, magandang araw sa inyo mga idol. So, shoutout sa inyo lahat at shoutout sa 43,000 subscriber natin. Bale mga idol, so maraming nag-request at naghahanap kay Lawiswis. So, andito pa rin si Lawiswis mga idol. So, kung narinig nyo, ayan. Nakakulong pa din siya. Bale, alam nyo naman mga idol kung ba't ko to kinulong. So, ayan siya mga idol. Oh. Ayan, nakakulong. Bale, kinukulong natin siya kasi pinapataba natin. Kasi nga, hinuli to. Nung nakuha ko siya sa nakahuli, grabe, sobrang payat. Pinabayaan si Lawiswis, kaya kinulong muna natin siya para makarecover. So mga 2 weeks na siguro siyang nakakulong dito. Pero nakarecover na yan mga idol, mataba na. Pero may kuwan talaga na i-release natin siya dito. May kuwan talaga na pag medyo malakas na talaga siya. Hindi muna ngayon, pero may panahon talaga na i-release natin siya. Ngayon lang tayo nakapag-update kay Lawiswis. So ito, papakita ko siya sa inyo. Ayan si Lawiswis mga idol. Si Wacky wala dito mga idol. Ak, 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 ak. Bali si Batman mga idol, wala. Wala ngayon. Mamayang gabi pa natin yun makikita. Then, si Wacky? Ah, nakita niyo daw si Kuan mga idol. Si Wacky. Then, andun daw. Andun daw si Wacky mga idol. Ada! Ah, andun. Mamaya, papakainin muna natin mga idol si Lawiswis. Ito. Ito yung binili ko mga idol. Ay, ayan na oh, si Wacky oh. Andyan pala. Oh, adi na. Adi na, ayan oh. Ayan, si Wacky. Ito yung nabili natin. Ayan oh. <laughs> Ito yung papakain natin kay Lawiswis. Ayan. Bali kaninang umaga, pinakain ko sa kanya ihaw. Malakas to kumain mga idol ng tinae. Laman loob ng manok.
Busog pa ata to kasi kanina marami yung pinakain ko sa kanya na tinae ng manok. Yung ulo lang yung iniikot-ikot niya eh. Oh, wiswis. Taba na yan mga idol, mataba. Hindi kagaya nung nakuha natin sa nakahuli nito. Grabe pinabayaan. Isipin mo na lang kanin yung pinapakain. Hindi naman kumakain ng kanin to. Ayan. Tapos lalagay lang natin itong dalawa. Kasi kulang yung isa na yan. Kung yan lang. Ayun, laglag. Kukunin niya naman yan. Pero kapag gutom yan mga idol. Grabe. Siguro mga 2 weeks pa mga idol, pwede na natin itong pakawalan sila wiswis. Yung nakarecover na talaga siya. Bali yung tubig na yan mga idol, may dextrose powder yan. Bali nilalagyan ko ng dextrose powder. Pampalakas din sa kanya. Ayan. Bali tatlo yung pinakapakain natin ngayon. Ubos niya yan mga idol, yung tatlo na yan. Kanina napakaraming isaw yung pinakain ko niyan. Ayan, in-update ko lang kayo kay Lawiswis. So hanapin natin si Wacky. Sana yun si Wacky. Ayun mga idol oh. Ayun pala oh. Si Wacky. So may natira pa ditong dalawa. Ayan kay Wacky. Si Wacky mga idol, pangalawang bigay na natin na pagkain sa kanya. Problema, tinatago lang yung pagkain. Tago tapos hihingi na naman. Ganyan yan. Oh. Si Batman mga idol. Ito. Ayan si Wacky oh. Ak. Ak. No, gutom ak. Gutom. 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 Ak. Gutom. Gutom.
Ayan o. Ito yung pagkain ni Kuang kagabi. Ayan, hindi niya naubos. May kaunti pa oh. Lalagyan ko na mamaya ng pagkain niya. Hindi, meron pa to. Si Wacky na naman yung kumuan. Ah, kukunin na ni Wacky yan. Oh. Pasaway talaga si Wacky. Kinain na yung dragon fruit. Siya na yung kumain sa pagkain ni Batman. Pagkain pa sana yan ni Batman mamaya pagbalik. Pasaway si Wacky. Ito talaga mga idol, grabe yung kuwan yan. Napakataba ni Wacky. Pag hinawakan mo yan, bilog na bilog yung katawan niyan. Parang si Batman. Si Batman na parang buntis na.
Buntis siya. Pag ginahaw, ginakapitan. Natito. Si Mat. Man.
Ayan. Kala niya makukuha niya. Yes. Buti may mga dragon fruit pa tayo na pagkain, pampakain kay Batman. May mga natira pa tayong dragon fruit. Wala. Kukunin na yan ni Wacky. Basta nakita niya na dyan, kukunin na yan. Yan mga idol oh. Nakain na ni Lawiswis. Ito mga idol, pwede naman itong buksan mga idol kasi hindi naman siya lumalabas. Si Lawiswis. Problema lang, sinasara ko lang to kasi pinupuntahan dito ni Wacky, kinukulit. Kaya parang nakukuhan si Lawiswis, parang tawag nito. Di siya mapakali pag andito si Wacky. Napakakulit kasi nun.
Si siya, nagparakaon.
Ayun pa oh. Ayun pa si Wacky oh. Kinakain pa yung kanya, yung dragon fruit ni Batman. Grabe, napakakulit niyan mga idol. Pero matutuwa ka naman sa kakulitan niya. Hindi ka maboboring pag andito si Wacky.
Yan, si Lawiswis oh. Ubos niya, kaya niyang ubusin yung tatlo na yan mga idol. Kaya niyang ubusin yan. Pwede ko sanang hindi lang ikulong siya dito. O, hindi lang sarhan dito. Kaso nga lang, pinupunta ni Wacky. Hindi naman yan lumalabas. Punta na naman natin si Wacky. Ayun na pala mga idol, oh. Nakuha niya na yung dragon fruit. Grabe to si Wacky.
Kakulit.
Si kulit, si Wacky, si Pasaway.
Pasaway
Ayan, mag-aantay, update ko na lang kay Batman mga idol pag nakuha natin. Nakita natin ulit si Batman pag bumalik. Pero mamaya andito yon. So maglalagay na lang ako dito ng dragon fruit na papakain natin mamaya sa kanya para pagbaba niya dyan o ay pagbalik niya, may kakainin agad siya. Ayan na naman mga idol, pinagtripan na naman yung kuan, side mirror natin. Ak. Ak. Sug na ak. Sug na. Ak. Huy. Sug. Sug na ak. Ak. Uy. Ak. Oh, yung kuan ko na naman mga idol, oh, yung tabako ko yan. Wala na yung tabako. Ah, ito si Wacky, oh. Pakasaway. Pag pinuntahan mo yan mga idol, ililipad yan sa malayo. Ah. Ak, ak, ak. Biak. <laughs> Nagalit pa. <laughs> Tabako ko. Yan yung napakasaway. Pasaway na pasaway si Wacky.
So ayan mga idol, hanggang dito lang muna yung video natin. So thank you sa inyong lahat at shoutout sa inyong lahat. So ayan, may kuwan tayo. Shoutout sa mga sabiha, hello. Pero sana ako, hello. <laughs> Pangag. <laughs> So ayan mga idol, thank you.